Hi guys, yan, magandang magandang hapon po sa inyong lahat from OFW Guides. So ngayong hapon na to, wala yung kabaitan ko. Wala, as in wala, kasi parang magsisermon ako sa inyo. Hindi naman sa inyong lahat, pero dun sa mga tao na hindi ko alam kung paano ko ba i-explain sa kanila ng mas maayos or paano ba nila maiintindihan yung mga bagay-bagay. Just to make it clear, kung magbabasa kayo ng mga comment section sa atin, so makikita nyo kung sino yung agree or disagree. So kapag ang post ko is about sa sahod, maraming nagkakagulo dyan. So maraming nagsasabi na bakit ganito lang, bakit ganito lang yung sahod, bakit ganyan yung sahod. Guys, ang lahat na nagko-comment, na nagko-question kung bakit ganito ang sahod sa Czech Republic, nasaan po sila? 'Di ba nasa sa Pilipinas? So, hanapin nyo yung mga comments ng mismong nandito na sa Czech Republic. Makikita nyo po yung mga comments ng mismong nandito na sa Czech Republic na totoo. Totoo na ganito lang talaga yung sinasahod dito sa Czech Republic. Guys, bakit ang hirap, ang hirap nyong tanggapin na kahit merong reality na vlog na ganito, reality na nagsasalita sa harapan nyo, bakit minsan may mga pagkakataon na nagbibigay kayo ng benefit of the doubt? Yes, I know in every situation, kailangan natin magbigay ng benefit of the doubt na baka yung sahod is above naman talaga siya sa, for example, 25,000 crowns. Pwede naman talaga siyang mag-above, guys. Okay? Pwede siyang mag-above sa 25,000 crowns kasi pwede kayong magkaroon ng overtime. Pero sa lahat ng mga videos ko, especially kapag binabanggit ko tong sahod, binabanggit ko ang accommodation, binabanggit ko ang mga benefits, lahat po yan sinasamahan ko na iba-iba ang company dito. So, ilagay nyo ang sitwasyon nyo na doon kayo napunta sa company na walang overtime. Sa company na as in basic lang talaga kung magpasahod. Kasi, merong iba sasabihin na, malaki yung sahod nyo dyan kasi Europe. Malaki yung sahod nyo dyan kasi ganito. Ah, siguro yung sahod mo dyan inaabot ng ganito. Guys, nagbigay ako sa inyo, binigyan ko talaga kayo as in yung payslip ko, pinapakita ko sa inyo. So, hindi ko kailangan linisin yung pangalan ko sa inyo, hindi ko kailangan na i-pursue na maniwala kayo sa akin. What I'm dealing with is bakit hindi nyo ma-accept sa sarili nyo or doon sa isip nyo na it happened here in Czech Republic.
It's not just only in Czech Republic, but it's happen sa iba't ibang parte ng ibang bansa na ang mga OFW, hindi porke nandito kami, iba yung pera na kinikita namin, hindi na kami gagastos. Yun yung gusto kong i-clarify kasi may mga nababasa kasi ako na comment na parang gusto kong mag-react in a way na kung ayaw mong maniwala, is up to you. I'm just giving you this yung totoo talaga na ganito ang senaryo sa Czech Republic. Well, kung meron kayong overtime sa mapupuntahan nyo, that's good for you. Pero bigyan natin ng pagkakataon na mag-speak yung mga walang overtime. Bigyan natin ng pagkakataon na mag-speak yung mga hindi nakaranas ng ganyang sahod, kagaya ng sahod ng mga skilled. Guys, iba ang sahod ng skilled doon sa general worker. So, magkaiba ang sahod nun. Magkakaiba rin ang accommodation sa bawat company. Just like in Philippines na kapag ikaw ay nagtrabaho sa Batangas at nagtrabaho ka sa Laguna, magkaiba ang sahod nyo. At kung ang company na ganitong company is malakas magpa-OT, at ang isang company is walang OT, nangyayari yan sa Pilipinas. It happened also here in Czech Republic. So gusto ko yung maintindihan nyo kasi meron kasing mga nagko-comment sa akin na hindi, pwede ko daw bang i-release kung magkano ba daw talaga yung nasasahod ko. I don't know how to deal with it, but I already give all my information. So it's up to you kung gusto nyong maniwala o hindi. Pero sa lahat na nagbabalak po papunta dito sa Czech Republic, so huwag kayong mag-expect na masyadong mataas. Okay? Don't expect too much kasi baka masaktan kayo kapag nag-expect kayo na sasahod kayo dito ng 30,000 crowns. Guys, may basic ka na 35,000 crowns, for example, dyan sa Pilipinas. Pero paano kung may bayad yung accommodation mo? Ikaw yung magbabayad ng accommodation mo? So, it reflect pa rin dun sa sahod mo. So, kaya nga binibigyan ko kayo ng input eh. Binibigyan ko kayo na pwedeng ganito lang yung sahurin nyo. Pero hindi ko sinasabi sa inyo na sobrang laki ng sasahurin nyo. Bakit? Kasi ganyan ako dati. Nag-expect ako. Because nasa Europe ako eh. Nag-expect ako. Okay? Ang unang-unang pinakamalinis kong naging sahod, way back 2023 ng January, sumahod ako ng 16,000 crowns.
So, ayoko na mag-expect kayo na pagdating nyo dito, okay na lahat. Pagdating nyo dito, it's like, iba po yung naging buhay ko before nung ako ay nasa Taiwan. Na may pahiram si company, na pera, at maliit ang cost of living ng Taiwan. At that time, kasya na sa'yo yung 2,000 NT dollars. Sa Japan, ganun din. Ang liit ng cost of living ng Japan, sa totoo lang. Kasya sa akin dati ang isang lapad. Pero dito, yung 3,000 crowns, pinagkakasya ko siya. I just want you to realize na <clears throat> hindi ibig sabihin na nasa Europe ka is malaki ang sahod mo. Tanungin nyo yung mga nasa sa Hungary, magkano ang sinasahod nila? Okay? Don't expect na sasahod kayo ng 2,000 euro, 3,000 euro, 4,000 euro dito sa Czech Republic. It may happen doon sa mga skilled at overtime sila. It may happen. Kasi, overtime eh. Kahit naman saan, pag may overtime ka, malaki eh. Pero ilagay natin sa sitwasyon na nasa basic ka. Magkano ang basic ng Czech Republic? 26,160. Parang ngayon, nasa 27,500. Paano kung ang pinirmahan mo dyan sa Pilipinas, wala sa basic? Magkano nakikita ko na pinipirmahan ng iba nating commentators? 21,000, 23,000, 24,000? Parang isa lang yung nag-comment sa akin na 35,000 crowns ang kanyang pinirmahan. Bakit? Skilled siya. Kaya siya pumirma ng ganun. Pero kung general worker ka, don't expect too much. Okay guys, gusto ko yung maintindihan nyo kasi ayoko na dumating yung point na parang aanuhin nyo na, ay ganito pala dito, ganito pala dito. Gusto ko kasi na pagdating nyo dito, matatanggap nyo kaagad na nandito kayo sa Czech Republic. Na hindi nyo iisipin na, ay, sasahod ako ng ganito kalaki agad. So, meron akong isang commentators na tatandaan ko siya. Nagsabi siya sa akin, magkano yung sinasahod mo ngayon as matagal ka na? Ibig sabihin, knowledgeable siya, na kapag bago, hindi malaki ang sahod. Eh ako, ilang taon na ako. Pero kasi bago kasi ako dun sa company ko ngayon. Isang taon pa lang po ako sa bago kong company, kahit 2 years na ako dito sa Czech Republic. Pero isang taon pa lang ako dun sa bago kong company. So anong ibig sabihin nun? Pwedeng manggaling ka ulit sa mababa na basic. So magkano ang basic ko ngayon? Nasa 24,000. Diba? So yun guys yung gusto kong maintindihan. And sorry kung medyo high ano ako ngayon <laughs> kasi ilang comment ang nakita ko na paki-explain nga po kung magkano talaga yung sinasahod nyo dyan. Paki-explain nga po kung yan po bang sahod na sinasabi nyo yan is yan na talaga yun. So bakit? Bakit? Yan na nga yun eh. Payslip na pinakita ko sa inyo, oh.
Pakisabi nga po sa amin kung magkano yung sahod ng may overtime. Guys, nag-release ako ng bagong sahod with overtime. 'Di ba? Isang overtime nga lang yun. Would you imagine, after one year of my life, isang beses pa lang ako nagkaka-overtime? So, I just want you to know about that. And, yun lang. So, hindi ko na mapigilan yung sarili ko kasi ayokong maranasan nyo yung naranasan ko before na nag-expect ako ng sobra. Kaya ngayon, parang isipin nyo na lang na mas nakakatanda ako sa inyo, mas ahead ako sa inyo. So, sinasabi ko na huwag kayong mag-expect. Ayoko rin kasi pag-expectin nyo yung mga pamilya nyo. Tapos pagdating nyo dito, ang dami-dami nyo maiisip na kalbaryo. Hanggang sa maiisip nyo na lang na mag-TNT na lang ako sa ibang bansa. Kasi baka doon mas malaki. Diba? So, yan. Yan lang. Thank you. Sorry. <laughs> Sorry talaga kasi ayoko lang talaga mag-isip kayo.